Okay. O, mga kabro, ito ay babalik ko na kasi yung wifi di gumagana. Ngayon, tingnan natin, nilinisan ko. Yung nililinisan dyan, ito. Saka ito yung terminal na to. Ito, ayan, yung ribbon wire papunta rito sa main board. Ayan. So, nalinisan na natin. Tornilyo natin. Ako pala. Idudugtong na lang natin, i-edit kasi naputo yung kanina. So, Ito, lilinisan ko ulit ito.
I-edit nyo na lang.
Ayan. Tapos ito, malinis naman siya, oh. Pero pinalinis ko kanina, ito madumi, oh. Ayan, oh.
Hindi ako pwede humawak yun. Nanginginig kamay ko.
Ayan. Hop. Yan, nasalpak na ba? Ayan. Hop. Okay.
Ah, may lock pala yan eh.
Siyempre. Linisan din natin yung board. Baka may mga ali-alikabok na yan eh. Ganun din, alinis. Tapos ito. Ito, lagi nyo lilinisan to. Connection to ng Hindi, ito HDMI, oh.
HDMI.
Ayan, ito HDMI to.
Ah,
Ito USB.
USB.
Ito AV, audio video.
Yung malaki na yan.
Audio lights. Ito, kwanto sa telepono to, sa Oo, internet.
Internet. Ah, okay.
Pwede ka dyan maglagay. Ito pala, ulitin nga natin. Ulitin ko, ulitin. Yan, yan, yan. Ito pala yun. Yun! Talagang malinis to, pambura. Oh, ayan. Ayan, oh. Kumintab siya. Malay mo, baka dito na sira. May pambura pala. Okay. Ayan. Okay. Tapos, tanggal yung ikuan muna natin. Sandal muna natin dito. Saan ba yung saksakan?
Ito.
Ayan. Hindi na nalilinis, ah.
<laughs> Ito yung remote.
Yan na. Pause muna natin. Ayan po mga ka-technician. Ayan na, pumasok na yung password. Ayan, buo na. Ay, magiinom na ako. Iwanan ko na itong kapatid ko kasi yung kapatid namin isang panganay, yung ampon ng tatay namin, kanina pa nanggigigil sa akin kahanap. Si Mr. Sunny Lamon. So, okay na, na wifi na. Ayan o, kinuha ko dati, wala yan eh.
Sabi niya sa akin kanina, "Kuya, ika, mag-YouTube ka." Ako, alam ko na yan. Kaya sabi ko, eh, binuhat ko na. Ah, paalam naman, nandito pala ako sa Hermosa. Ano ba yung barangay ito, tol?
Mambog.
Mambog. Okay. Mambog, Bataan. Hermosa, Bataan. Tapos pupunta na ako ng Orani sa amin sa Kapalangan. Okay, tapos na.
Hindi mo kayo pepesto?
Sabi ko nga doon na, kaya lang makukuhan si mama.
Mababa yun.
O, tol. Okay.